Ano? Sarap ng tulog ah. Matulog na tulog yan.
Ba, ikaw man naman ang dami kinain.
Kuya, pwedeng makahingi ng isang kalamansi lang. Idol, Tiwana. Yeah, okay na to. Thank you, thank you, thank you. Yeah. <laughs> Ang asim niya. Ano? Ba? Ang sarap ng tulog ah.
Ano
Matulog na tulog yan.
Ba, ikaw man naman ang dami kinain.
Ang dahil kinain sa binyagan eh.
Sakay ni Roger.
Oo nga.
Ba,
Tapos nagmakdo pa. <laughs> Tutulog na lang talaga yun. <laughs>
sura. Patang-pata sa kinain.
Ano kuya?
Ano?
May naisip ka dyan?
Parang, parang may naisip ako, ikaw.
<laughs> Ikaw, ano naisip mo?
Parang gusto kong pakainin ng ano, kalamansi.
Subo,
Ah, kalamansi. <laughs> French fries. Hindi ba kakain yan? Walang panguya. <laughs>
Oo nga ba? Pag, pag kinagat na gano'n, sabi ko,
Oo. Paghugutin buo pa din.
Ay, doon ba?
<laughs> Ah.
Huwag ng french fries.
Ano?
Eh ba, matinig pa siya doon.
<laughs> Kalamansi na lang, ano?
wala na, wala ko nga pala.
Kalamansi. Pakainin natin, ah.
Ha?
<laughs> Dal.
Oo.
Dal. Pre, pag may naano ang tindahan ng kalamansi, ah, bibili lang ako kalamansi.
Ah, sige.
<laughs> Tigil mo muna saglit. <laughs> Ang sarap ng tulog.
Much, much later.
<laughs> Tulog na tulog pa din siya.
Ay, pa. Paunang sa akin.
Ang sarap ng tulog yun, ah. <laughs> Ang tagal na nga bilihan na nga. Saan ba may kalamansi dito?
Baka lumampas ka na sa ano.
Pre, patigil sa ano ha. Sa Lugaw Queen ha.
Ah, sige.
Hingi lang ako kalamansi. <laughs> Hanggang ngayon tulog pa din eh.
Uh, Idol Mac, pagkababa mo, pagkababa mo, baba mo na.
Ah. Bakit? Oh, <laughs> sige. Ano, yun na. Yun na. Ayun na yung Lugaw Queen. <laughs> Hingi lang ako kalamansi. <laughs> Saglit lang. <laughs> Ito kaya, teka lang ah.
Kaya saglit lang.
Yeah. <laughs> Dahan-dahan lang. <laughs> Sana mabigyan ng kalamansi. Nasaan na? Ah. Kuya, pwedeng makahingi ng isang kalamansi lang.
Kalamansi po.
Opo.
Sige po.
Yun. Idol. Tiwana. Yeah, okay na to. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Yari ka dito. <laughs> Nasaan na yun? <laughs> Yari. Uh, tulog ba din? <laughs> Yeah. Eh, ito yung isa eh. Ito yung maliit. Yeah, maasim yan eh. <laughs> Ang asim yan. Kasama balat. Kasama balat. Kasama balat. Oh, huwag ka susuka dito. Yari ka dyan. Yari ka dyan. Ano? Uy! Ano? Ay, wala natin.
Wala natin, pre.
Tara, tara.
Pre, wala natin.
Ay, diyan ka na. Wala ka dyan.